Ayun. May huli tayong itlog ng termite buhos yung tawag namin dito mga ka-vlog. Yan oh. Yes, yummy. Ano lang gagawin natin, eh, ipiprito na lang natin baka sakaling gusto yung mga bata. Dahil siguro sa next time mga ka-vlog eh, gawin natin kilawin. Yan. Tapos may halo tayong nito, garlic at saka sibuyas mga ka-vlog. Yan lang halo muna. Yan. Medyo marami-rami din mga ka-vlog. Oh. Pag binenta to, mahal daw. Pero di ko alam kung magkano presyo nito. Ay. Yan, mainit-mainit yung kawali natin. So, lagay na natin. Okay naman to. So, lagay na natin muna yung sibuyas ay garlic. Yan. Tapos yung sibuyas na rin. Masarap kasi pag meron nito mga ka-vlog dahil mabango, mas mabango yun. Yan. Okay na kahit na maging kulay brown ng konti, hindi yung kulay black dahil hindi masarap. Kahit half cook lang naman to, mas masarap pa. Dami. Kamayin mo na lang kaya. Yun o. Sayang naman yan. Masarap din haluan ng sili ito mga ka-vlog, kahit ano, powder chili or yung maanghang na sili nyo. Pwede pwede yan mga ka-vlog.
Papa, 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 papa. Hindi na kita na.
2 minutes. Okay. Sakto lang. At lagyan na natin ng konting asin mga ka-vlog, o kaya naman yung hilig nyo o betsin, lagay nyo kung ano. Pwede pa ng paminta, lagyan mga ka-vlog. Sa mahilig ng paminta dyan. O kaya naman magic sarap, o yung mahilig dyan sa magic sarap. Check, check, check boy. Huwag na lang.
Ayun, ang paminta. Yun.
Ayun. Mayroon tayo mga vlog paminta. Pag nagkulay brown na yan mga vlog, ayos na.
Ayun, saan ba? Ayun, ayun. Ayun siya.
O yan mga vlog, next time ulit video natin dahil palubat na tayo. Ito yung itsura ng buhos natin. Nangangamoy bango. Hindi ko alam kung gusto ni padre natin to mga vlog dahil hindi siya laking probinsya ng Pagudpud eh. Iba yung lugar nila. Yo.